Ito na sa Sam.
Wala, nasa baba yata.
<laughs> Ayaw, ayaw yung cellphone mo ah. Brad, yung sambal din ah.
Yan lang ang taas.
Ah.
Yan pag sa regulator. Tama ba regulator?
Oh, regulator rin. Tama ka, tama.
Magkasama to. Tsaka ito. Yung paglalabas na papunta sa B C D.
Ah.
Tapos dito kay hinga. Ito kay Igo.
O, yung pangkapitbahay, nasaan? Ituro mo.
O yan, kasama yan.
Ay, walang pangkapitbahay yan.
Kasama yan.
Ito, yung para sa kapitbahay to, di ba, Bert?
Ang para sa kapitbahay. So, lalak natin din to.
Gusto humingi ng hangin?
Paglalak na ito, yung kakahigpitan, kakagalitan kayo dito.
Ah.
<laughs> Yung mild lang ang pagkakahigpit. Nagagalit ng Kuya Berto.
Ay, napatay!
Ang hirap tanggalin eh. Lang yan.
Pindot mo antay.
Continuous yan, ba nabiblink?
Ayun, nabigay. Tapos ito, nasa labas yan.
Wala sa monitor.
Kasama. Kasama natin yan. Tapos ito, binubuslo yan. Para uh, paglagay dito, sushoot. Pag ginano mo lang kasi hindi sushoot. <laughs> Hinangga.
Sana yan ah.
Cut-cut mo na lang.
Yan.
Sige, basta mag-play ka lang dyan. Maglaro ka lang dyan.
So ito magkasama lagi yan, partner yan. Tapos yung pagitan dito yung taas, ito, two finger. So pagte-testing na natin, ha, nakataob yan. Ito.
Papakita mo. Pakita mo yan.
Yan.
Ano yun, yun, yun.
Yan, tataob mo yan. Tapos full open mo yan.
Bilis naman. Pakita mo kasi yung metro. <laughs> Ay, metro.
Maya pa yan.
Yung, yung, ano. Si T J yan.
Tadan! two twenty.
Sabihin ko.
U S check.
Yung ano, yung mga weights, Bert, yung
Tara.
Standby
Bit-bit yan niya.
wala pang weights dito, ilan pa lang oh.
natin tapos masunod.
Wala na rin weights dito sa labas eh.
Meron pala sir.
Wala na?
Yan o, nilabas ko na eh.
Yan ah. Hindi, yan yung kinuha namin doon sa forward eh.
Naglabas din ako galing dito. Yung mga ano, may...
Nasaan na isang minsan nakalagay sa ano?
Yun nga eh, sa belt.
Oo.
Ron. Sit down. So mga pangkain, good morning. Going to dive now. Uh, linis tayo ng dalawang yate.
Alam mo, nandun sa tabi si Jesus eh.
Uh, Kuya Berto nyo, Sir Sky.
Yung kulang na lang kamo, yung...
Saka si Casper.
Ano dito sa mga gupitan.
Apat kami. Apat.
Sabi, tapos natin yung mga gilid dito eh. Ito muna na ano.
Mm. Trintab.
Huwag mo kalimutan sa men. Pinapalagay nila.
Yes, of course.
Ako na, ako na. Wala ka, ano? Ano? Bibigyan lang yung camera. Tatalon ka.
Titisan din, tatanong din cellphone.
So yun mga pangkin, nandito na tayo sa ilalim ng yate. So kung nakikita nyo, napakadumi ngayon ng ilalim ng yate namin. So yan, lilinis na tayo ngayon ng uh, propeller. Ang daming barnacle mga pangkin kung nakikita nyo. So yan na mga tropa. May Berto nyo, saka si Casper, saka si Sir Sky. So yan mga pangkin, oh, ang kapal ng barnacles. So pakita ko sa inyo kung paano namin to tanggalin. So yan mga pangkin, yung nakikita nyo ng mga dumi-dumi na yan, galing yan dun sa mga kinukuskus namin o tinatanggal namin gamit yung uh, uh, paleta na maliliit. So yan, kinukuskus na namin yan. Ang daming, grabe talaga yung kapal ng dumi mga pangkin, kaya lumalabo yung tubig. Ayan oh. Paspas kami dyan pagkukuskus kasi medyo madami-dami yung gagawin namin. Ayan oh mga pangkin oh. Kung maririnig nyo na nagkukuskus kami ngayon. Sobrang dami yan, yung mga nag-ano na yan, oh. Lulutangan na yan, na dumi na yan. Yan yung mga natanggal namin mga pangkin. O madami-dami yan. Ah, siguro kulang yung isang tangke namin dyan kasi sa hulihan pa lang yan. Meron pa tayong matatanggalin ng mga barnacle sa unahan. Yan mga pangkin, oh, sobrang dami talaga. Hindi ko na nakunan ng video maayos kasi wala tayong handle ng camera natin mga pangkin. So next time, uh, gagawa tayo ng paraan para maganda na yung kuha sa atin o ma-videohan tayo lahat kasama mga tropa natin kung paano kami maglinis sa ilalim ng yate. So yung mga pangkin, keep on watching at maraming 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 salamat sa support sa aking YouTube channel. PANGKIN SAM Adventure nga pala, buhay O F W. So yan mga pangkin, nandito na tayo sa may bandang gitna ng yate. So yan, nagtatanggal na tayo ng malalaking barnacle. Grabe talaga, sobrang dumi ng bangka ngayon. Kasi sa sobrang tagal na hindi talaga nalinisan. Sobrang daming ginagawa, mga busy na ng mga tao. So yung mga pangkin, no, lalaki na talaga ng barnacles. Saka samahan nyo pa ng ano, pag summer, dumudumi yung tubig rin. Kaya siguro ganyan kakapal din yung dumi sa ilalim ng bangka o ng yate. So yung mga pangkin, yung iba nating kasama nandyan sa kabilang side. So hindi natin sila makunan ng maayos. Kasi hawak ko lang yung camera. Ayun o. Ayun o, kakapal o. Ang lalaki ng barnacles mga pangkin. Ang dumi talaga. Kukuskusin natin yan. Ayun o.
So sa mga susunod talaga na video natin mga pangkin, paghahandaan natin yan para maganda na yung pagkakakuha ng video natin ng paglilinis ng ilalim ng yate. So ayan mga pangkin, pakita ko lang sa inyo yung nilinis ko kanina. Ito nga pala yung tinatawag nilang shafting o ihi. Diyan nakakabit yung uh, propeller natin o H C mga pangkin. So kanina nakakita nyo naman sa unang video, napakadumi niyan. So ayan, kinuskus ko yan, niliha ko rin mga pangkin. So yan na yung propeller natin. Kita na yung pagkakakulay ng tanso. So tanggal na yung dumi. So yung mga tropa natin nandun na sa kabilang side. So yan yung sa mga tropa natin, ito yung nilinis nila na Sir Sky, uh, yung Casper. So yan, umakintab na rin yan. Medyo madilim lang dito sa side na to. So yun yung mga ibang tropa nasa gilid na. So nag, uh, ano na sila, nagkukuskus na rin ng mga barnacle saka mga lumot sa mga gilid-gilid. Saka dito sa trim tab, ayan, may mga nakasakay, nasa trim tab sila. So tatanggalin nila yan mga pangkin. Ayan, may mga ano pa, may mga pinagtanggalan. So, grabe talaga kakapal ng dumi. So ayan oh, halos kulangin yung isang tangke namin sa paglilinis nitong isang yate pa lang. So siguro by next day, i-schedule natin yung isang yate, yung maliit, yung seventy-five feet. So yun, doon naman tayo maglilinis. So yung mga pangkin, umangat lang ako ng konti. Kasi palit tayo ng ano, gamit. Pangkuskus. So yung mga pangkin, nakikita nyo, nag-angat na ako. Andyan din yung iba natin kasama, umangat din. Kasi nagpapahinga kami ngayon kasi napakainit ang tubig mga pangkin. Iba yung feeling. Para kayong naliligo pero pinagpapawisan.
Ay, nga pala no.
So ganito pag summer dito sa abroad, sa U A E. Kahit dagat umiinit. Sa sobrang init ng panahon. Talagang grabing init mga pangkin, ramdam na ramdam. Kahit two meters na yung lubog nyo, ramdam nyo yung init. Kasi ayan, tanghalin tapat na rin kasi to. Late na rin kasi kami nag-dive. Napakainit talaga mga pangkin.
Ah, ah.
Na.
Mga pangkin, sumaglit lang ako sa ilalim at nakapana agad ako ng isang malaking uh, black sea bream. So hindi na natin siya nakunan ng video kasi nung pagbaba ko hindi pa naka-open yung camera ko. So yun, napana ko na agad siya. Yan o, ang laki niyan mga pangkin. So ganyan kami pag naglilinis, uh, sumasaglit lang kami sa ilalim. Baka sakaling may mapana, pang ulam. So yan, nakaisa tayo. Black bream. Malaki yan mga pangkin. So yung camera natin napakalikot. Nilalaro pa ng Kuya Casper nyo. Oh. Ang laki niya mga pangkin. May pang-ulam na tayo para bukas. So ayun. Try ulit tayo kung meron pa tayong makikita mamaya mga pangkin. So ayun mga pangkin, si Kuya Casper nyo naman yung nag uh, hawak ng pana. So naghahunting na kami ng isda, naghahanap na kami. So yung tira namin oxygen mga twenty na. Bilis lang naman, matipid naman kami sa oxygen. Eh magkano tayo ngayon? Hanap tayo ng pandagdag na pang-ulam sa unang nahuli sa pana na black sea bream. So ayan o, ilalim lang yan ng G T mga pangkin. So ayan, hanap tayo. Napakalabo din ng tubig kaya ang hirap makahanap ng isda.